For today's video guys, dahil Christmas na ngayon, ayan, syempre meron tayong regalo.
Wow.
Hello everyone, it's me again, Danica Lopez Channel, and welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, dahil Christmas na ngayon, ayan, syempre meron tayong regalo.
Wow.
Ayan, so bubuksan natin siya isa-isa. Ayan, and shout out sa mga nagbigay ng regalo. Ayan, maraming maraming salamat. Ayan, ang una kong bubuksan, syempre yung akin munang regalo. Ano kayang unahin natin dito? Dito na lang. Ayan, ito na lang po ang aking unang bubuksan. Ang cute. Ayan, nakalagay dito. Ayan, Tita Danica from Kyler. Ayan, thank you so much. At bubuksan na natin siya. Siyempre, tatanggalin natin to. Kasi, remembrance yan. Ayan, thank you, thank you so much. Ayan, buksan natin itong gift number one. Wow!
Wow.
Meron naman tayong chair. Ayan. Buksan natin. Ayan, ang ganda. Meron tayong wallet.
Wow.
Ayan, wallet ba to o pouch? Basta yun na yun. Ayan, color brown. Buksan natin baka may laman. Ayan. So, ang cute. Ay, may laman guys. May laman guys. Ayan oh. Ayan, may laman siya guys. Ayan, papaswerte ito, hindi natin tatanggalin. Ayan, tcharam! Ayan, may laman siyang one hundred.
Wow.
Ayan, thank you, thank you so much, Kyler. Ayan, bawi na lang si tita sa susunod. Ayan. Ayan, may zipper pa dito. Baka meron pa din dito. Ayan, so, ayan, thank you. Magagamit ko to. Ayan, next gift tayo, guys.
Yan na lang. Ayan, ito kasing gift na to guys, dalawa kami nito na may-ari. Ayan. Para isang lagayan na lang. Ayan. Thank you so much sa nagbigay nitong gift. Ayan, galing to kay Tita Doc. Ayan, thank you so much. Ayan, basahin natin. Ayan, so ayan yung nakalagay. Ayan. Ayan, ang nakalagay dito ay December twenty twenty-three. Ayan. Jaisel and Ika from Tita Doc. Ayan, thank you, thank you so much. Sana natin. Paano ba ito tanggalin? Ayan. Ito na. Ayan, may ganito pa silang ano, balot ulit. Ayan. Chocolate chip cookies. Ayan, thank you so much. Ayan, Marks and Spencer. Ayan, galing niya kay Tita Doc. Balik natin. Ayan, ibabalik ko rin guys. Ayan, so, next gift tayo. Ayan, so next gift tayo guys. Ayan, ito naman. Siyempre, ihuhuli natin tong isa. Ayan, ito ay galing kay, ayan, so, ayan, ayan, from Bench. Ayan, galing ito kay, ayan, galing ito kay Ate Shin and kay Ben Ben. Ayan, thank you, thank you so much. Buksan na natin. Ano kaya ito? Siyempre, pag bench, di ba? Usually naman ay damit. Ayan. Tama-tama. Wala tayong bagong damit. Ayan, tanggal natin yung tape. Wow!
Wow.
Ayan, so alam na, alam na alam nila yung size ko, medium. Ayan. Kasya kaya itong tanong? Uy, tama lang. Ay, may kulay ba ito? Hindi pala ito ano. Ang ganda ng kulay niya. Parang ano.
Tingnan natin. Ayan, ang ganda. Ano ito? Maroon ata to guys. Ayan. Color maroon or red. Ganyan. Ayan, may bago na tayong damit guys. Ayan, thank you, thank you so much. At ibabalik na natin sa lagayan. Ayan, may damit na ako sa New Year. Ayan, so next gift tayo guys. Next gift. Ayan, may paampaw. May paampaw si Mayora. Ano bang pangalan to? Kung kayo galing? Ayan, isa-shoutout ko lang yung nagbigay nito. Ayan, mega love shoutout and thank you so much. Ayan, himala nagbigay siya ng ampaw. Charot. Ayan, salamat, salamat dito, Tita and Tito Ronnie and Tita Mariam. Ayan, thank you so much sa inyong gift. Parang first time ko ata nakatanggap ng ampaw sa inyo. Char. Ayan, buksan na natin. Tama-tama, guys. Oo, may paampaw tayo ngayon at may pera ako ngayong Pasko. Ano kaya mabibili natin dito?
Wow.
Ayan, buksan na nga natin. Uy! Malutong, bagong-bago. Kano kaya ang laman nito, guys? Hulaan nyo nga kung magkano ang laman nito. Ayan. Uy, ang kapal nito, guys. Feeling ko nasa, ano to, three hundred. three hundred pesos or five hundred. Ulit, ulit. Mukhang five hundred to, guys. Uy, tama ako!
Oh my God.
Ayan, tama ako, guys. Meron na tayong five hundred pesos. Ayan, ano kayang gagawin natin dito? Ayan, thank you, thank you so much sa mga nagbigay ng gifts. Ayan, thank you, thank you so much sa nagbigay ng gift. Ayan, thank you, thank you so much sa mga nagbigay ng regalo. Ayan, taon-taon kasi guys, ayan, kung hindi nyo alam, ayan, taon-taon kasi kami nagpupunta dun sa kabila. Ayan, sa bahay ng tita ko. So, malapit lang din sa amin. Kasi taon-taon, meron kaming regalo doon. Pero ngayon, ayan, sa mga pamangkin ko guys, ayan, pasensya muna at babawi muna si tita sa, babawi muna si tita sa susunod. Ayan. Kasi hindi umabot yung sweldo natin.
Ayan, kaya babawi na lang si tita sa susunod na taon <laughs> siguro. Ayan. Ayan. And shoutout ko lang din yung mga inaanak ko. Ayan, babawi na lang din si Ninang sa inyo. Ayan, antay-antay lang kayo guys. <laughs> Ayan, so maraming maraming salamat sa mga nagbigay ng gifts. Ayan, so very appreciate. Ayan. Napakagandang regalo nito. Ayan, sa mga hahabol guys, ayan, just P M me. P M, P M is the key. Ayan, meron naman akong GCash. Ayan, sa mga hahabol, just call me. Ayan, so meron din pala akong ipapakita sa inyong mga regalo. So ito hindi to sa akin. So sa kapatid ko yun. So ito na siya. Ayan, kasi ito, kaya ito yung regalo, regalo sa kanya kasi nagtanong yung tita ko kung ano yung gusto niyang regalo ngayong Pasko. Ay, mali. Nagtanong kasi yung tita ko kung ano nga yung gusto niyang pagkain. Ayan, so ito na nga siya. So, puro biscuits pa lang naman ito guys. Kasi nga, nagchat sa akin yung tita ko kung ano ba yung mga gusto niyang biscuits. Kasi wala siyang maisip na regalo. Kaya, ayan, buti naman magkaiba kami ngayon ng regalo. So, kasi lagi kami parehas ng regalo, magkaiba lang yung kulay. <laughs> Kaya mo daw yun. Ayan, so ito na. Ayan, meron dyan. Siyempre, hindi mawawala ang Skyflakes. Ayan. Next. Siyempre, ayan. Fudgee Bar na assorted. Kaya hindi ko pala nasabi yung Fudgee Bar. Gusto pala niya dark chocolate lang. Hindi naman tinanong kung anong flavor. Sabi niya kung anong gustong biscuit. Ayan, so Fudgee Bar. Ewan ko kung ilang linggo lang niya ba ito bago maubos. Kung aabot ba ito ng isang buwan, depende. Walang makain, biscuit na lang. Ayan, syempre, sinuggest ko rin is tita. Kasi, sa, kasi ito yung favorite niya. Ayan, next. Meron tayong Hyro. Ayan, ito, hindi namin ito masyado favorite, pero pwede na rin. Ayan. Ayan. Syempre, ewan ko ba't nandito tong isang biscuit na to. Ayan. Ako kasi guys, hindi ko to pinalista, pero ito talaga yung favorite ko. Ayan. Buttercream. Ayan. Alam niyo na guys, ito yung favorite na favorite ko na biscuit. Tapos yung isang favorite ko na biscuit is, tinapay ba yun? O biscuit? Ayan is cheesecake. Ayan. Favorite ko yun, tsaka ito. Ayan. Kaya akin to siguro napasama lang sa kanya. <laughs> Ayan. So, may last pa. So, ayan. Meron tayong cream o. Ayan. Wala na. Ayan. Ibabalik na natin sila sa kani-kanilang lagayan. Balik na natin.
Ayan. So, ayan yung regalo niya. And then, ito nga, paliwanag ko ulit sa inyo to. Ito kasi guys, ayan, ulit ka host. Ayan. So, ito, dalawa kami yung may-ari nito. Ayan. Ayan, thank you, thank you so much. Ayan, sa mga nagbigay ng regalo, thank you, thank you so much talaga. Ayan. Na-appreciate namin yan. Kaya pala guys, ano, ito, biscuit pala tong <laughs> regalo din sa kanya, isa pa. Kasi, ayan, bukod na sa wala na maisip yung tita namin, minsan kasi nagte-text kami sa kanya, nagchat-chat na nanghingi kami ng biscuit. Ayan, kasi sa tindahan kasi sila. So, meron silang business sa San Pedro. Ayan, kung gusto niyo bumili doon, ayan, punta lang kayo sa Miriam Store. Hindi ko alam yung number nila, yung kanilang pwesto. Ayan, napakadami nilang biscuit doon. Siyempre, libre na to. Pag nag-P M kami, wala nang bayad. Libre na. O, diba? O ngayon, magandang idea to kasi nga, ayan, marami na siyang kakainin. Char. Siya ba o ikaw ang uubos? <laughs> Ayan, so thank you, thank you so much, guys. Ayan, sa mga laging sumusuporta sa video ko, sa mga vlogs ko. Ayan, thank you, thank you so much, everyone. Ayan, sa mga members ko, ayan, sa mga laging nagsusuper chats, ayan. Mega, mega love shoutout sa inyo at hindi ko na kayo maisa-isa. Ayan, hanggang dito na lang, guys. And thank you, thank you so much. And see you again on my next vlog. Don't forget to like and subscribe.